Ba? Natawa na naman mag-isa to ha. Ano ba? Natawa na naman mag-isa.
Ba, talagang masayang masaya ako ngayon. Tinatanong kasi sa akin ni Cute, sa akin, hindi na daw nakapal ang kilay niya.
Na? Ano ginawa mo?
Nainip na ako.
<laughs> Ano ginawa mo?
Nilagyan ko na. Nilagyan ko na.
Nasaan?
Eh, tingnan mo,
Hmm? Saan?
ano?
Ba yan? So yun, mga idol, good morning. Ah, tinanghali na ako ng punta. Wala na, hindi ko na maaabutan tulog to si Mona Lisa. <laughs> Tambay na kaya? Ba? Natawa na naman mag-isa to ha. Nyaw nyaw.
<laughs>
Ano ba? Natawa na naman mag-isa.
Ba, talagang masayang masaya ako ngayon. Ay,
<laughs> Bakit?
Si Cute, naabutan ko tulog.
Oh.
Aba, ay di ba? Tinatanong kasi sa akin ni Cute, sa akin, hindi na daw nakapal ang kilay niya.
Na. Eh.
Ba, sabi ko, eh, nagkakaroon naman ah.
Kaya nga.
O, di ba?
Eh baka nagtataka na kasi mag-isang buwan na hindi pa rin nakapal. <laughs> Eh, ano ginawa mo?
Nainip na ako.
<laughs> Ano ginawa mo?
Nilagyan ko na. Nilagyan ko na.
Eh, ano nilagay mo?
Basta, idol, makikita mo rin yun.
Eh, gusto ko na makita.
Oo, ay. Ay, tulog pa.
Tulog pa rin ba? Ba, tanghali na eh.
Ayan ka na naman eh. Gustong gusto mo makita eh.
Aba, siyempre kuya, pupunta ko na, hintayin ko na naman.
Wala ka.
Ay, ay, mapunta na.
Wala ka ba?
Pupunta ko na, eh, gusto ko na makita eh.
Ah, gusto mo na, may makulit ka.
<laughs> Ayan.
Halika, punta na natin.
<laughs> Wala.
Surprise nga sa'yo eh.
Eh, gusto ko na nga makita eh, kung paano mo pinakapal eh. <laughs>
Idol Mac, pag nakita mo yun, ha? Matutuwa ka, Idol Mac.
Eh.
Ba, baka siya nga matuwa eh. Oo.
Eh, bakit? Kumapal ba talaga?
Oo, kumapal. Ang ganda nga eh.
<laughs> Saan?
Ayos nga. Kaya ano?
Saan pa? Ah, tulog na tulog niya. Ba, ano yun? <laughs>
You know.
Ano to?
Idol Mac, pagpasok mo, tutukan mo ah.
Ah, sige, sige. Ano, tanghali na eh. Tulog pa rin naman. Nasaan?
Eh, tingnan mo, Idol Mac.
Hmm? Saan?
Ano?
Ba, ano yan? Pilik mata yun ha? Mata, pilik mata.
Tulog pa yan ha.
Oh.
Hindi pa galit yan.
Oh.
Eh kung magagalit yan, tinan mo. Kamukha siya ng Incredible Hulk.
Incredible, incredible.
Oo, kamukha ano? Kamukha mo si Incredible oh.
Labas ang 1, 2, 3, oh.
Aba, aba.
Ang kapal. Nagigising na.
Ang taray ah.
Ano?
Ano, tao nun?
Ano, good morning.
Tawa kayo ng tawa pa.
Oh, masama ba tumawa? Wala.
Ingay-ingay tutulog eh.
Tatawanan lang, eh. Masama ba yun? Ayos.
Wala.
Eh, nilagay na naman kayo ah.
Ba?
Ba, tamang hinala to ha. Oh.
Kamukha ng Incredible.
Paano to? Wala pa.
Ba?
Bakit? Ayos ka, ano? Ba?
Ano yan? Ay. Ano?
Ako nga.
Incredible.
Ang itsura!
Parang Angry Bird na ba? Oh. Ano?
Paano to? Yun, ba't nilagyan niyo?
Ah, buti nga, dapat nga magpasalamat kayo, no?
Oo.
Eh di ba sabi mo sa akin, nainip ka?
Oo nga, ayun na, nilagyan na nga ng kilay ah. Ayaw mo ba niyan?
Ayaw mo ba niyan? Ba?
Ayos ka.
Ayaw pa.
Parang,
Ayaw mo pa?
Naglagay na to.
Eh, si Kuya nilagyan.
Hindi pang kilay ito eh.
<laughs> Ano ba yan?
Pilik mata eh. Wala ba?
Wala, nilagyan na nga, pinakapal lang. <laughs> Naku po, yari ka.